Ano ba yan? Sobrang traffic!
Besh, bakit irritable ka? May problema ka ba?
Kasi stress na nga ako eh. Hindi ko alam kung saan ako kukuha ng mga pambayad sa bills ni nanay.
May alam ako, Besh. What if isanla mo kaya tong sasakyan mo?
Hindi ba nila kukunin tong sasakyan ko?
Besh, may alam ako. Hindi kailangan kunin tong sasakyan mo. O R C R lang, okay na.
Hindi madali ang magsanla ng O R C R.
May sasakyan ka pero walang pambayad ng bills? Walang problema! Sanla O R C R ang sagot dyan!
Kala ko stressful magsanla ng sasakyan. Pero mali pala ang akala ko dahil sa C V M Finance, ang bilis at bait ng staff para lang ako nakikipagkwentuhan at higit sa lahat, nadadrive ko pa rin ang sasakyan ko.
Apply na kay C V M Finance! Sanla na may puso dahil we choose love!
Sa C V M Finance, alaga ka dito. Sa C V M Finance.